Good morning! Habang nagkakape kami ng aking sister, maganda, ay, na-expose na yung mga basurang nakasabit sa... Ito na. <laughs> Ito na lang. Reflex ko lang yung mga nagulay-gulay nila dun sa Alayo. Dun sa baryo ng probinsya ng kapatid ko. Kape muna tayo. Sobrang tuwang-tuwa ako kasi hindi ko pa binubuksan yung sako na dinala nila kagabi. Ayan, magbukas tayo. Mag-mine lang kayo. Anong gusto niyo, Char? Ayan, may mais. Puting mais to. Puti to, Bi? Oh, wow. So, pwede pang lagayin to? Parang tuyo na kasi siya. May mais tayo. Titinda na ako ng gulay sa palengke. <laughs> Wala nang trabaho si Buntis. Mais. Meron pa tayong mani. O, ha? Bigay ng kapatid ko na nandun sa barrio. Ayan. Tiba-tiba si Buntis, hindi na magugutom. Taas natin konti. At di makita. Maalala nyo yung pinuntahan namin last one year and a half doon. Doon, doon ulit pumunta yung kapatid ko para maggulay. Ano pa to? Wow, nalinis ng gabi. Nalinisan ng gabi. Tingnan nyo.
Bili na, bili na. Ito yung gabi na makintal yung laman. Ano yung makintal?
Alam niyo yung makintal, makintab.
<laughs> Ilocano pala yun. Malabo. <laughs> Ilocano pala yun. Oh, lalapag ko sa mga plastic. Para order na lang kayo. Mine na lang kayo. Oh, yeah. Ang dami. Ayun. Hala, grabe naman kayo makaampalaya.
Bakit?
<laughs> Dami ampalaya, oh.
Hmm.
Naalis ko dyan.
Ulamin mo daw biglaan na niya. Tapno, ajay, kuha na nga niya, ajay, di green green di anak mo no ka.
Ah.
May kat dagos.
Subi-subi.
Hindi subi-subi na.
Grabe, nasa tiyan ko pa lang.
Agad-agad.
<laughs> Agad-agad. Nasa tiyan ko pa lang yung anak ko. Oh. Kangkong. Palaya, kangkong. Yan. Tapos na natin. Marami pang laman dito. Saging. Oh, ang dami kong saging. Ang dami kong abastong saging. Saging muli. Isang sako yan. May mani-mani pa. Lambot na to. Love na love talaga ako ng kapatid ko eh. Oh, may saging pang pabilog. Anong tawag nito? Tordan? Manila? Ano?
Isabela yan. Nung Manila ka dyan.
Sabi
Ay, hindi!
Ano?
Alfonso Lista.
Ay. Kasi galing doon. Diba? Saging. Bi, magprito ka na. Ginutom tuloy ako ng saging. Oh, puso ng saging. Buti pa ang saging at may puso. Sabi nila.
Lagyan.
Puso ng saging ulit.
Yung puwet ng pamangkin ko na starring na. <laughs>
Ay! Dagayan ko. Sorry, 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 sorry po.
Sorry, sorry, sorry. Ito, ano tawag nila dito? Basta yun na yun. Ay, ang dami kong puso. Ay, nakaka- nakakatuwa naman. Libre na ako sa mga ulam, gulay. Oh my gosh. Wala, nasira pa yung saging. Ah. Wala, ang dami kong saging. Nakakatuwa. Inuulam ko lang to eh, yung saging. Bi, sige na, magprito ka na, Bi. Nagutom na ako bigla. Oh, no. Wala. Saya-saya. Wala, tingnan nyo naman ang bigay ng kapatid ko. Sagana naman sa gulay. Dami niyang binigay sa ate niya. Ano lang naman yung pasalubong ko sa kanila. Uy, magprito ka na. Gutom na gutom na ako. Nakuha niyo ala lahat to agad-agad in ilang oras lang. Ang galing naman nila. Ayan na, mga kalalabs, ang aking paninda. Tag singko, tag singko, tag singko na lang. <laughs> Kakamada ko siya na parang titinda ba.
Ayan na. Ayan o. Oh, Grabe. Yan sila oh, lahat. Ampalaya yun. Dahon ng ampalaya. Oh, ampalaya. Gabi. Ah, mais. Mani. Puso ng saging. Kangkong. Tsaka gabi ulit. Mga kabsat, buhay na naman tayo ng ilang linggo niyan. Nakalibre na tayo ng mga gulay-gulay na hindi na natin kailangan mamili sa palengke. So, yun lang. Shout out pala sa kapatid ko na si R G Villanueva na siya ang nagbigay lahat niyan. Thank you, ading ko. Laking tipid ko na yan dito. Gift niya daw sa pamangkin niyang pinagbubuntis ko. Yan, di na ako magugutom. Bye!